Good morning, mga kalucky, alas 8 po ng umaga ngayon at syempre po 3 days ko po ngayon dito sa Aurora Dingalan. Ito po ang lugar nila, puro mga buko kung nakikita nyo. Ayan po, kahit po sa likuran ko, ayan, puro mga buko po. At syempre po ngayong alas 8 po ng umaga, abay bago po ako pumunta ng beach mga kalucky, abay eto na po mga 3-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Las Vegas, 230, Alaska, 199, Saudi, 284, Japan, 353, Italy, 626, Germany, 704, Korea, 218, Greece, 239, Canada, 153, Mexico, 047, Australia, 128, New Zealand, 645, India, 944, Philippines, 235, Thailand, 728, Taiwan, 613, Malaysia, 255, Dubai, 937, Hong Kong, 869, Singapore, 334, China, 213, Texas, 066, at Israel, 737. Ayan mga kalucky, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 ng umaga. O yan, may nagpapabati po, mamaya babatiin kita. At syempre po mga kalucky, ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan at mananalo tayo ngayon. Claim it mga kalucky. Okay, alagaan nyo po yan ng 3 days ha. Pwede nyo po yan i-rumble 2 digit, 3 digit at 4 digits. Okay, good luck!